Welcome sa mas pinatatag na Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Ako ang kalihim ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya o D O S T, Renato U. Solidum Junior Sa programang ito, sasagutin natin ang anumang katanungan o hiling ng isang individual o grupo na may kinalaman sa science. Ang napili nating wisher sa episode na ito ay ang kwento sa muling paglaya at pagbabago ng ilan nating mga kababayan na tinatawag na People Deprived of Liberty. Makikita natin kung paano ang agham ay maaaring magamit sa pagbibigay pag-asa sa mga pangarap na panandaliang napiit sa likod ng mga rehas. Panoorin natin ito.
Sinasabing sa bawat pagkakamali, naroon ang pagkakataon upang tayo ay magbago para maging mas mabuting tao. Samahan natin ang ating mga kapatid na P D Ls or People Deprived of Liberty sa kanilang landas ng pagbabago kasama ang kwento ng siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Gusto ko magsulat ng kanta, asa na yung lapis, dapat merong pambura. Mga emosyon na makikita sa mata, tulad ng mga misyon na nilakaran ng paa sa labas ng bahay, ang dami nakamata. Dami nag-iisip kasi di nila tayo kilala, mga dati na ubos na gusto makaisa.
Usapan ng kalayaan, meron akong pag-asa dahil ang pag-asa ng bayan ay nasa kabataan. Yo, sa pagitan ng kumbando, ako ay Pilipino, kaya kong papagsakin na kahit kanino na may simpleng pangarap ng maramig ng karamen, ang kwentong sinulat. Salamat, salamat sa pagbibigyan ng aking awit. Ballpen ang ginamit ko chong, hindi to lapis of. Teka sandali, nagbibiro lamang ako at para medyo practical, sasabay ako sa'yo.
Ang aking balak ay lumaya ka sa isip di kahon. Limita ay di na uso, parang puso ng mamon. Na maging bakal ang sarili kaya lasag sa depresyon. Dapat laad pa abante, huwag pasilo sa amabo. Nakapikit ko nilakaran ng sarili na tanong na kung saan ang direksyon ay meron tandang panon. Walang sagot na balagbag kundi may balang babaon. Nalik sa lupa, dun kaya rin, dun ka rin ikakahon.
Yo, yo, ang bawat pagkakataon kahit ika'y binabaon sa kasalanan na noon, sa isip na nakabaon, na parang uod na patay, sa iyong laman na humihila, mga bagay-bagay na, na di maikahon, salamin ng buhay, hay, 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 ay kay deny, kung ang lubid mo'y matibay, ika'y magbagong buhay, para malaman mo ang tunay na kalayaan ng buhay. Yeah!
Hindi naman kami likas na masama talaga eh. Biktima lang kami. Yun naman talaga ang totoo.
Na-realize ko, sir, yung mga ano, kamalian ko. Yung mga dapat ginawa ko na to noon pa, nasa laya pa lang ako. Ang dami-daming opportunity pero hindi ko grinab yun. Talagang baliwala lang sa akin. Mas lalo ko lang siya na nabigyan pansin na mahalaga pala nung nakulong ako.
Talagang mayroon tayong kalokohan sa labas na minsan hindi natin nakikita na, oh, lagpas na pala yung ano natin, di ba? Kasi, kasi wala, walang bumabawal sa atin, walang sumisita sa atin, ganun. Hindi mo alam na lagpas na pala yung ano, yung mga ginagawa mo. Kumbaga parang pasalamat pa nga ako na nakulong ako kasi alam ko kung ano yung kas- naging kasalanan ko at saka alam ko kung ano yung pagkakamali ko. Na pagdating ng araw at nakalaya ako, hindi ko na babalikan yung mga dati kong mga ginawa.
So nandun pa rin yung panghihinayang para sa akin, pero patuloy na magsisikap lang para makaahon uli. Kasi alam ko hindi pa naman huli ang lahat eh. Sabi nga eh, hanggang may buhay ka nga sir, pagpatuloy mo lang.
Maraming marami ang nawala sa akin. Pero ang natira lang, pamilya ko. Asawa ko, yung anak ko. Naghihintay lang sa akin. Kaya may dalawang taon pa akong hangin na antayin para maka, makarating ako dun sa pupuntahan ko.
Gustong-gusto kong i-paint yung eagle po kasi bukod sa mataas yung paglipad niya, parang aggressive siya na gusto niyang makuha yung gusto niya, parang ganun. Ako agila, sir. Siguro, ikutin ko yung buong ano, Pilipinas. Napakahalaga ng kalayaan, sir, kasi, kasi ako kahit ah, sa akin sa sarili ko, gustong-gusto ko nang lumaya eh. Gusto ko na talaga lumaya, pero hindi pa maibigay sa akin siguro ng Panginoon ngayon dahil siguro may kulang pa talaga sa akin. Parang baka hindi ka pa handa, parang gano'n. Hindi ka pa handa na sa labas ka.
Saan nga ba lulugar ang siyensya, teknolohiya at inobasyon sa kwento ng pagbabago at paglaya ng mga P D Ls?
Nung time ng O J T namin, uh, na-assign ako sa Navotas City Jail. So, doon talaga nung college ko, balak ko talaga maging pulis kasi yun nung bata pala ako, yun ang gusto ko. Doon ako na-enlighten na, ah, ganito pala yung programa ng jail. Maganda pala siya, hindi lang kagaya nung nakita sa pelikula o yung basic na alam natin na puro gulo, riot. Yun pala, meron palang programa yung bureau na maaring mag-develop ng isang P D L na maging isang makabuluhang individual.
Kami po sa D O S T N C R ay patuloy na maghahatid ng mga programa na makatutulong sa ating bansa sa tulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon. Simula twenty seventeen hanggang sa taong kasalukuyan, mayroon ng limang B J M P facility sa N C R ang aming natulungan. Itinatayang umabot sa four million worth of projects ang aming naibigay. Bukod dito, meron din tayong natulungan ng mga kooperatiba at grupo na tumutulong sa ating mga nakalayang P D Ls.
Maraming P D L po ang nasaksihan ko ang kwento ng kanilang buhay, ang kanilang pagbabago. Upang maiangat pa natin ito at ma-share natin sa lahat, kailangan natin ang innovation at makabagong technology. Kailangan po natin ang tulong ng D O S T.
Napakahalaga ng siyensya, teknolohiya at inobasyon, lalong-lalo na sa ating mga P D Ls.
Sa programa ng B J M P na Skills Enhancement, Livelihood Program, at saka Aftercare, natutulungan silang magkaroon ng sariling kabuhayan at magkaroon ng trabaho paglaya.
Ito po ay kinakandak ng ating Welfare and Development Section. Sila po ang nagpapatupad ng iba't ibang trainings at programs, including na po yung ating livelihood.
Bukod dito, patuloy kami nakikipag-cooperate sa mga different organization para sila ay matulungan.
Ang kanilang kakayahan po ay andyan na, innate na sa kanila eh. Pero kailangan silang hasain, paglinangin ang kanilang talento. Nang sa ganun po ay uh, mabigyan po sila ng pagkakataon na maipamalas ito. At ito po ay maging source nila ng kalakasan nila.
Sa pamamagitan ng programa ng D O S T ay mas magiging makabuluhan ang kanilang ginagawa pananatili dito sa Caloocan City Jail. Nang sa gayon ay mapaunlad ang kanilang skills, mabigyan sila ng kabuhayan, hindi lamang sa kanilang sarili, kundi pati na rin sa kanilang pamilya sa labas.
Paano nga ba nakikipag-ugnayan ang iba't ibang Bureau of Jail Management and Penology sa kagawaran ng agham at teknolohiya upang mas maging progresibo ang kanilang mga gawain at proyekto?
Ang Caloocan City Jail ay tinuturing naming pangalawang tahanan, hindi lamang sa mga personnel, kundi pati na rin sa aming mga clientele na mga persons deprived of liberty.
Sa pagpapabot ng programa, dapat pantay-pantay sila. Kumbaga, hindi ka selective. Kung meron kang gustong i-implement, dapat lahat sila mag-benefit. Nagtitrain din kami, nag- nag-coordinate kami sa TESDA para mag-conduct ng skills training. Uh, gaya ng mga basic na ginagawa sa labas. Kahit na hindi sila part ng livelihood, may knowledge sila na hindi lang sila nakakulong sa Caloocan City Jail, kundi dinedevelop namin sila na maging isang mabuting mamamayan.
Kagaya ng kulay ay nagre-representa ng iba't ibang personalidad ng ating mga P D L. Nagre-representa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at nagre-representa ng iba't ibang pinanggalingan. Ngunit sa pagtutulungan, pagkakaisa, nagkakaroon ng kaliwanagan, kulay at pag-asa.
Nakakatuwang isipin na may kwento ng pagbabago. Halimbawa na dito si P D L one, gusto niyang sumama sa mga workshop, trainings na binibigay ng ating mga service provider. Dahil dito, nakitaan namin siya na potential bilang maging bagong siya. Kaya naman, hinasa namin ang kanyang talento. Ang kanyang pagbabago ay ibinahagi din niya.
Binigyan siya ng pagkakataong matuto. Hanggang sa kanyang paglaya ay nai-apply niya ito. Ang dating P D L ng B J M P San Juan ay ngayon nagpapatakbo na ng kanyang sariling negosyo. Inspiring naman ang kwento ni P D L three na nakitaan namin ng dedikasyon sa pagluluto. Kaya naman sa kanyang paglaya ay naging benepisyaryo namin siya sa aftercare program ng B J M P, kung saan binigyan namin siya ng puhunan para makapagtayo na sa, ng sarili niyang negosyo. Sa mga kwento ng ating mga P D L, patunay ito na may landas sa pagbabago.
Sa bawat adhikain ng pagtulong, tunay ang saya at tagumpay na ating madadama, lalo na kung makikita natin ang ilan na talagang nabigyan ng panibagong pagkakataon sa landas ng pagbabago.
Minsan, ang inaakala nating maliit na pagkakataon ay magbibigay ng malaking pag-asa.
Pangarap ko lahat sa mga P D L ay paglaya nila dito. Kumbaga, baunin nila yung magandang natutunan nila sa jail. Kumbaga, paglaya nila, makahanap man lang sila ng magandang trabaho at di na sila bumalik. At ipalaganap nila sa pamamayan na yung Caloocan City Jail, hindi lang siya puro gulo. Kundi dito rin hinuhubog yung talento at kabuhayan ng bawat P D L na nandito.
Alam ko po na madali pong manghusga o madali tayo makapanghusga sa mga tao. Pero bigyan po natin sila ng pagkakataon na magkaroon po ng pagbabago sa kanilang buhay. Ang alam naman po natin, once po na may nagawa kang kasalanan, iba po ang tingin sa'yo ng mga tao. So nakakatuwa po na makakita ng mga komunidad, mga pamayanan, na bukas yung loob nila sa pagtanggap sa kanila po kahit may mga nagawa silang kasalanan. Kasi naniniwala po sila dun sa kakayanan ng mga taong ito na hindi po dapat natin hadlangan kung ano po yung mga pangarap na mayroon sila. Sila ay nandito para pagdusahan yung kanilang mga kasalanan, pero paglabas po nila, ay handa po silang tanggapin kung ano po yung mga naranasan nila dito. At gayon din po, patuloy sila na maglilingkod pa rin po sa ating bansa. So kahit marami po silang mga challenges na hinarap dito, patuloy pa rin po sila na nangangarap po na mabigyan po ng magandang buhay sa paglabas nila dito.
Kakatuwa ko yun pag dumating yung time na yun na ano, alam ko kaya ko na. Kaya ko na may pagsabayan sa ano, sa laya. Kaya ko nang lumaban ng patas, trabaho ng patas yan.
Isang makasaysayang mga pangarap ang natunghayan natin dito sa Siyensikat. Patunay ito na ang mahalagang impormasyon at pananaliksik ay kakampi natin sa pagtupad sa ating mga pangarap. Gamit ang siyensya, may magagawa tayo para tulungan ang isa't isa. Nakita natin na ang siyensya kailanman ay hindi namimili upang tulungan tayong umunlad.
Kung ikaw ay may katanungan na tingin mo ay siyensya ang makakasagot, huwag ka nang magatubiling gumawa ng vlogs at i-post ito sa iyong social media accounts at lakipan ng hashtag Siyensikat at hashtag one D O S T for you. Malay mo, ikaw na ang susunod na wisher na lalapitan ng aming D O S T Idols or Science Experts. Hanggang sa muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior mula sa D O S T na nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay sa amin dito sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.